Ikinakaugma kan estudyanteng si Yesha Catanduanes, kan Pawa Elementary School sa Legazpi City, an naresibing amay na pamasko hale sa Ako Bicol Partylist. Kabali sa mga naresibi niya iyo an hygiene kits, biscuits, Gardenia bread, juice asin iba pa. Kaya bilang pasasalamat sa partido, pinahiling niya man an saiyang tibay sa pagkanta.
Masaya po kasi sa lahat po ng mga school ay napili niyo po kami. At nakakatulong rin po kayo sa ibang buhay na nangangapos po.
Nakaresibi man nin siring na regalo an mga estudyanteng si Zoe Amiel asin Van Christoph, na labi man na ikinaugma an bitbit na regalo kan partido.
Salamat po sa pagbigay po sa amin ng maaga pong pamasko po at sa, ano, mga regalo.
Sinasabi ko po na God bless po sa inyo po dahil binigyan po ninyo kami ng mga supplies ho.
Apwera sa mga estudyante, nasorpresa man an ibang mga nasa eskwelahan na may siring pala na aktibidad an partido. Arog ni Eloisa na naghahalat sana kuta kan pagretera kan saiyang aki.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol kasi po nabigyan niyo po kami ngayon ng ganitong simpleng, ano, simpleng souvenir para sa aming mga mami, mga kids. Maraming maraming salamat po.
Kabali pa sa mga pigpanao iyo an maternity kits, notebooks, kalendaryo, sanitary pads, diapers, sabon, detergents asin surgical mask. Labi 350 an naging benepisyaryo kan nasambit na distribusyon. An Master Teacher 1 kan nasambit na eskwelahan na si Jenny Cervantes, labi an kaugmahan huli ta dakul an natabangan kan partido na mga estudyanteng danay na nangangaipo. Dakulang bagay daa kaya para sainda na makaresibi nin siring na aginaldo na syertong magagamit asin tunay na mapapakinabangan ninda asin kan saindang mga estudyante.
Salamatonon sa tabang na dakulaon pa ang plano baga kang AKB na matatao pa sa mga aki, sa plano na matawan kami ki facility, dakulon pang pangangaipo kang eskwelahan, ang makikinabang ang mga aki. Salamatonon sa presensya nindo ngunyan, ta ang mga aki, mga maugmahon.
Katakod kaini, dakula man an pasasalamat kan Media Relations Officer kan Ako Bicol Party List na si Sally Luces, sa Children International Philippines, Gardenia Philippines, Clean the World asin iba pang mga stakeholders asin indibidwal na padagos na nakikisumaro sa saindang aktibidad ngani makapaugma sa kapwa Bicolano.
Kasi nga, sabi nga ni Congressman Zaldy Co na health is wealth. So, habang maaga, di ba, prevention is better than cure. So, habang hindi pa masyadong malala kung ano man na karamdamang dumadapo sa katawan ng tao, kinakailangan nating magkaroon ng sapat na mga kaalaman tungkol sa paglilinis, like proper hand washing, at syempre, ipopromote natin ito sa mga bata. Nag-uumpisa kasi yan pag ikaw ay bata pa at yan ay kalalakihan mo na hanggang sa pagtanda mo.
Asigurasyon kan partido, dai digdi matapos an saindang itataong asistensya. Lauman na an saindang pag-alalay, madurar pa nin halawig na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.